Magandang hapon mga kabetsy! Andito na naman ako sa aking pananim, sa aking garden. Ito po ay ang sayote. Ito po, yung kung makita nyo po, yung dahon po ng sayote. Yan po ang dahon ng sayote. Ang dahon po ng sayote parang pareho sila ng patola, pero ang sayote po ay meron pong mga matulis-tulis dito sa bawat gilid ng kanilang dahon. Ang patola naman po ay wala. Uh, ito po, uh, sinubukan ko po talaga magtanim ng sayote ngayon dito sa amin sa bukid kasi malamig naman po ang panahon. Yeah, subukan ko po talaga kung ako po ay makapabunga o makapagpatubo ng maayos dito sa bukid. Itinanim ko po ito dito sa sako. Kasi po itong sako, eh, meron po itong mga dahon na aking tinunaw mula sa aking mga dinamo. <laughs> Katabi po nito yung ano, yung po sili. <laughs> At ito naman ang bago kong seedlings na mga kamatis. Uh, pwede na po itong i-transplant, itong kamatis. Kaso po, ano, kulang pa po ang aking mga sako para pag lagyan ko nitong aking ano, aking seedlings na kamatis. Malalaki na po, pwede na po talaga i-transplant. Pero meron na po ako na i-transplant. Ito po, oh. Yan po ang na-transplant ko. Malusog po ang aking kamatis na i-transplant po dito sa sako at ganun din, ganun pa rin ang ginawa ko. Hinaluan ko po ito ng mga tinunaw kong mga damo. Yan po. At ito, basta lang po meron ako mapagtaniman kasi ha, walhan, kulang na po yung space ko dito sa bukid na mapagtataniman. Kaya dito na ako naglagay. Yan po. At ito. Sayang po kasi, sabi ko pa po, sayang po talaga ang bawat isang buto. Kailangan po natin itanim, sayang po. Kasi yung isang buto, pag tumubo siya at maging malusog at mamunga, marami po tayong ma-harvest na bunga. Ito po yung pinaglagyan ko nitong isa. Yan po. Andyan po yung mga ano, matutunaw na yan. Yung ano niya, yung mga damo po. Pag matunaw na po ang damo na yan, eh, magiging abono na po siya.
Yan po. Yan. Ganyan po ang ginagawa ko. Malaki po ang tulong nitong ano, damo, mga damong natutunaw sa ating mga pananim po. Dito po to sa ano, sa puno ng aking orchids. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan.